Sa Job, isa sa pinakamatandang aklat sa Biblia, ang Behemoth ay inilarawan bilang isang dambuhalang, makapangyarihang nilalang na maaari lamang paamuin ng Diyos. Ang kanyang buntot ay napakalaki anupat ito ay gumagalaw na parang sidro. Ang paglalarawang ito ay umakay sa ilang creationist na sabihin na ang Behemoth ay sa katunayan ay isang dinosauro noong pan. Ahon ng Biblia. Gayunpaman, bukod sa carbon dating, ang nilalang ay binanggit na may pusod, na kung saan ay maghahari dito bilang isang butiki na napisa ng itlog. Sa tradisyon ng mga Hudyo, ang Behemoth ay isang primal earth monster, isang simbolo ng kaguluhan. Ang hindi gaanong mapanlikhang mga iskolar ay nagmungkahi na ang Behemoth ay isang patula na paglalarawan ng isang tunay na higanteng nilalang. Tulad ng isang hippopotamus. Kung mayroong isang lugar na mabuti para sa paghahanap ng mga halimaw sa Biblia, ito ay ang Aklat ng Pahayag. Walang sumasang-ayon sa kung ang aklat na ito ng mga pangitain ay naglalaman ng mga paglalarawan ng mga kaganapan sa hinaharap o mga simbolikong representasyon ng nakaraan, ngunit lahat ay sumasang-ayon na ito ay tiyak na mayroong maraming halimaw. Ang unang hayop ng Apokalipsis, na tinawag na gayon dahil ito ay unang nabanggit at walang nakaisip na may mas magandang pangalan, ay isang halimaw na may pitong ulo at sampung sungay na tumataas mula sa karagatan. Nagtatampok din ito ng mga paa ng isang oso, ang bibig ng isang leon, at ang pangkalahatang hitsura ng isang leopardo. Binigyang kahulugan ng mga teologo at mga iskolar sa Biblia ang halimaw na ito bilang simbolo ng lahat mula sa papacy hanggang sa first century Roman Emperor Nero. Ang halimaw na ito, na hindi nakakagulat na sumusunod sa una, ay bumangon mula sa lupa. Mayroon itong dalawang sungay at nagsasalita ng parang dragon. Sa personal, hindi ko pa narinig na nagsasalita ang dragon, ngunit naiisip ko na nakakatakot ito. Ang trabaho ng taong ito ay gumawa ng mga maling himala na naghihikayat sa mga tao na sambahin ang unang halimaw. Pinapayagan din nito ang unang halimaw na patayin ang sinumang hindi sumasamba dito. Damn! Muli, ang mga interpretasyon ay iba-iba. Ito ay inilarawan bilang isang simbolo para sa lahat mula kay Propeta Muhammad hanggang sa modernong Estados Unidos. Ang mga unicorn ay binanggit ng siyam na beses sa King James Bible, isang medieval na salin na nananatiling tanyag hanggang sa araw na ito. Ang kabayong may sungay ba ay handang maglingkod sa iyo, o sumunod sa iyong kuna? Maaari mo bang itali ang kabayong may sungay ng tali sa toddling? Tanong ng aklat. Sa kasamaang palad. Natuklasan ng mga linguist na ang salitang Hebreo na Reem, na isinalin dito bilang unicorn, ay talagang tumutukoy sa oryx, isang malayong ninuno ng modernong baka na nawala noong ikalabimpitong siglo.
Alin ang isang kahihiyan, dahil ang mga unicorn ay mas kawili-wili kaysa sa bahagyang mas malaki kaysa sa karaniwang mga baka. Sa katunayan, ang isang buong grupo ng mga mythical creatures sa King James Bible ay mga karagdagan lamang ng mga tagasalin ng medieval na mas interesado sa pagiging patula kaysa sa pagtiyak na umiiral ang kanila ng mga nilalang. Ang cockatrice, isang dragon na may ulo ng tandang na binanggit sa aklat ni Isaias, ay pinaliit sa mas kamakailang mga pagsasalin sa Viper. Si Lilith, isang babaeng demonyo, ay ibinaba sa Screech Owl, at mga pagbanggit ng mga satyr. Kalahating tao, kalahating kambing na nilalang, ay napalitan ng kambing, mas tumpak sa wika, marahil, ngunit wala kahit saan na malapit na kasing saya. Ang mga taong ito ay pinamumunuan ni Abaddon, isang anghel ng napakalalim na hukay na ang pangalan ay nangangahulugang maninira. Dahil lumilitaw sila sa Apokalipsis, syempre hindi sila nasisiyahan sa pagiging normal na mga balang. Sa halip, sila ay kahawig ng mga kabayong pandigma, may mga nakatutusok na buntot. Mga alakdan, mga mukha ng mga lalaki, mahabang buhok na parang babae, at nakasuot ng mga koro ng ginto at nakabaluti na mga baluti sa dibdib. Ang mga buntot ng kanilang alakdan ay ginagamit upang togin ang kanilang mga biktima. Isang karanasan na tila napakasakit na hahanapin ng mga tao ang kamatayan. At hindi ito masusumpungan. Pere. Lumilitaw din ang epikong hukbong ito sa mga pangitain ng Revelation. Bagamat hindi sila dapat ipagkamali sa mas sikat na Four Horsemen, ang mga lalaking sumasagisag sa kamatayan, digmaan, taggutom at salot. Ngunit ang mga sakay na ito ay hindi rin dapat guluhin. Ang kanilang mga kabayo ay may mga ulo ng mga leon, mga buntot na parang ahas, at nagsusuka ng usok, apoy at asupre mula sa kanilang mga bibig. Sa kalaunan, sila ang may pananagutan sa pagkamatay ng ikatlong bahagi ng buong sangkatauhan. Ang hukbo ng mga mangangabayo ay pinamumunuan ng apat na nahulog na anghel, na hindi kailanman mabuti. Sana nagustuhan nyo ang ating topic today at sana pa-support na rin po. Maraming salamat.